Mm. Ganda nung anak ko. Double ear. So pa ilang buwan pa lang itong ano, ah, anak na anak, ilang buwan pa lang?
Ayan, yung dalawang linggo pa lang.
Hmm. Ah, bago pa lang, dalawang linggo pa lang. Ang laki ng inahin nyo, no? Saan po galing itong inahin nyo ito?
Yan eh.
Matanong ko lang ko ito mga ganito mga bakang inaalagaan yung mga inahin, eh, pinipids nyo din?
Hmm, page palya. Hmm, Trigo page, gano'n.
Pids palit. Mm-hmm. Hindi naman siya delikado magmatsura. Na magandang araw mga Talongs T V, tayo po ay pumasyal dito sa Tumbaga dos sa Sariaya, Quezon. At si Kuya Pinerial, uh, meron po dito mga alagang baka. Ito po nasa likod natin yung mag-inahan. Super laki ng inahin na yan. At tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganito mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa ating cattle farm visit sa Sariaya, Quezon. Hey mga Talongs T V. <laughs> So tayo sa mga kagubatan ng Sariaya. Tayo ay may pupuntahan ditong may nag-aalaga na dito ng bakang ginagamit na ganador dito sa Sariaya. Kay Kagawad Hinerial na. Grabe. Kaya dito po ba yung kay Kagawad Hinerial? Ha? Ay. Kayo po yun? Ayan. Tayo nakapasyal dito ngayon sa Tumbaga Dos. Kuya Hinerial, Kagawad. Ayan. Ito may malaking baka dito, mag-inahan. Kuya, ilan po itong alaga niyo baka dito?
Ako ito, may paiwi pa akong tatlaw.
Ah, may paibigin tatlo. Ito po ang dito sa inyo mismo. Oh, ang ganda ng tenga ng baka. <laughs> May double ear siya. Ayan. Ayan.
Tubo nitong nine.
Mm-mm. Ganda ng anak ko. Double ear. So pa ilang buwan pa lang itong ano, ah, anak na anak, ilang buwan pa lang?
Ayan, yung dalawang linggo pa lang.
Hmm. Ah, bago pa lang, dalawang linggo pa lang. Ang laki ng inahin nyo, no? Saan po galing itong inahin nyo ito?
Yan ay nabili ko sa Garcia, yan daw ay galing ano, yung Calatagan.
Ah, sa dyan lahi nakalatagan ganito nga kalalaki.
Mm.
Grabing haba ng katawan eh. Sabi po ito ay may ilang, ano sa inyo, ilang,
Tatlong anak na sa akin yan.
ah, tatlong anak na rin. Ah, okay.
Mm.
Kailan po binibenta niyo yung anak niya?
Naalagaan ko, mm, padadamihin ko, ang napakalahi na rin inahin na rin.
Oo nga, sobrang ganda nga ng inahin ito.
Yun yung anak niyang panganay ay kuwan, dumalaga ay buntis na rin.
Ah, saan po malayo dito?
Ha?
Pa pinapaiwi niyo?
Yung anak niya.
Oo.
Yung isipin na iwi ko, yung pangalawang anak ng lalaki.
Ah, oo. Pero po yung, yung anak nitong nandito sa inyo ngayon.
Hmm, ay, may lahi na pala ang katawan.
Ah, mahina na pang katawan.
Maaaring yung isa kong inahin ko na magpalaki rin.
Oo. Tingnan mo natin itong kay Kuyang ito. Ito pala ay magandang, ang ganda ng ano, katawan.
Eh, sabi ko, ipapadamihin ko ang lahi.
Hmm, mabait po pati ang bakang ganito, no?
Hmm.
Indo Brahman ang lahi niya. Ang anak niya po ay babae. Lalaki.
Lalaki yan?
Lalaki.
Hmm.
Hmm. Ito yung baka niya, ikutan natin. Kayo po'y matagal na nagbabaka?
Ay, sa maliit pa ako nagbabaka na.
Ah, magbabaka na talaga kayo.
Hmm.
Mm. Yan, ang laking baka ni Kuya to. Mabait pang baka at kasi pag ganito may mga nakalimitan, pag yung medyo ano eh, nagagalit siya, ano. Ayan. Nasaan po yung isang ano niyo, Kuya? Inay.
Hmm.
At titingnan din natin. Meron pa raw si Kuya. Ganito rin po kalaking inahin niyo.
Ah, malaki-laki rin.
Mm. Pala si Kuya eh. Ilan pong alaga niyo dito pala? Na inyo mismong alaga?
Sampo.
Ah, marami <laughs> din pala. <laughs> Puro marami po yung inahin niyo. Inahin ang inyo.
Ang inahin ko ay hindi nga ba ang aking dito yata.
Pito ang inahin.
Oo. Hindi pala pa ako tatlo.
Mm. Ay, ito. Malaki nga din. Kita ko na. <laughs> Sadyang kay sa malalaking inahin na kinukuha niyo. Ano po?
Ah.
Malalaking inahin na kinukuha niyo.
Oo. Yun yung medyo maliit yung inahin papalitan ko.
Ah, talagang mas magaling din po pag ganito malalahi, ano?
Hmm.
Ayun. Malaking inahin.
Muntik yan.
Haba ng katawan. <laughs> Parang katawan ni Barako na din eh. Ah.
Pag maliit-liit ng lalaki, talo pa.
<laughs> Oo nga. Ito po ay parang bagong ano pa lang. Dumalaga pa siya. U- unang anakan pa lang ito.
Patatlo na.
Patatlo na rin.
Hmm.
Ah, patatlo na rin palang anakan ito. Saan naman po galing itong baka niyo itong nabili niyo?
Ayan ay palahi ko na rin dito.
Ah, sariling paanak niya na rin.
Hmm.
Ah. Sarili.
Malaki ang ganador niya, kaya malaki ang kuwan.
Mm.
Hmm.
Grabe, ang ganda ng katawan eh. Quality. Tingnan natin yung huling.
Hindi mag-aanak na maliit, ano?
Ah, hindi po. Ah, talagang hindi, pag may pag medyo maliit ang ganador, hindi kaya abutin ito.
Hmm.
<laughs> Yan. Yan yun.
Ay, hindi aabot pag yung mga mistiso lang.
Hmm, mga mestizo lang. Ang laki ng ano eh. Quality naman ng mga baka ni Kuya pala itong inaalagaan. Matanong ko lang kuya, itong mga ganito mga bakang inaalagaan yung mga inahin, eh, pinipids nyo din?
Hmm, page palya. Hmm, Trego page, gano'n.
Pids palit. Mm-hmm. Hindi naman siya delikadong magmatsura pag ano.
Hindi naman, konti-konti lang.
Konti lang talaga. Kumbaga pampagana lang sa ano pagkain.
Hmm.
Ah, yun naman pala.
Ay, pagka yung buntis na yun, medyo na dami-dami ng konti, bigay ko ng palya.
Hmm. Yun pala. Pwede naman pala ipids yung ganito.
Hmm. Pero hanggat siya walang babae, medyo mahina ang kanyang katawan konti.
Kasi, oo.
Hmm.
Ay, ito po pala yung ano sabi niyo, buntis na, no? Buntis na.
Hmm, buntis niya.
Ah, buntis na. Ayan.
Buntis niya.
Ang laki ng mga inahin ni Kuya dito.
Ito yung baka na dito mga alaga. Bali po ito yung dalawang ganito kalaki tapos yung isa medyo mahina-hina na papalitan niyo ng mas mano, mas magandang klase.
Hmm. Hmm.
Mas magaling pa rin pala talaga yung mga ganito mga pagkukuha ng magpapalahi ng baka yung ganito nakalalaki na nga naman ano.
Oo, gawa ng pagka bawat magbibinta ka ng bisirong bagong wala, edi maganda-gandang presyo.
Yun nga po, magandang presyo niya.
Hmm. Kaysa mestizo lang na sayang ang panahon ng pag-aalaga.
<laughs> Binabarat pati pag mga ganun.
Hmm.
<laughs> Depende sa lahi talaga ng baka ang presyo niya.
Oo.
Ayan. Maganda at nakapagpalahi na si kuya pala ng ganitong baka. Ayan o. Ah, paano naman po ang kita niyo dito pag yung mga bisi, ay, ah, kumbaga wala pa po kayo nabebenta, pinagpaparami pa lang kayo.
Naibenta ko na rin yung yung unang anak niya.
Ah, ay, naibebenta niyo na rin po.
Binenta ko rin.
Hmm.
Lalaki.
Ah, lalaki. Ang iniiwan niyo po yung mga babae. Parang palahi.
Hmm.
Ayan pala ang ano ni kuya dito. Ito po yung baka ni kuya dito. Ang laki.
Napibig akong bumili ng sniper, binili ko na sniper.
Ah, yung pinagbenta niyo po sa baka.
Hmm.
Hmm. Ayan po. Ito po yung baka ni Kuya Ini. Ayan po yung mga pang eh, mga sariling alaga dito. Dito rin pala sa Sariaya may malalaking ganito kalaki mga inahin. Sa Agoncillo tayo nakakita ng ganito kalaki mga inahin eh. Meron din pala dito silang mga inalagang ganito. Ayan, si Kuya. Ito naman yung pupunta natin yung ganador ni Kuya ang ginagamit. Ito po ang ganador niyo doon sa anong yun.
Hmm.
Ah, ito pala.
Ano?
Sa mga inahin niya dito. Ito yung ganador ni Kuya dito ang ginagamit. Ito naman po saan nyo nabili ito kuya yung ganador niyo ito?
Eh, buti yan, dyan sa Lusukan.
Ah, kay Boss J R. Ayan o. Talo ang pagkabaka. Mabait naman pala.
Hmm, bait to.
Hmm. Mataas din po ang pagkabaka niya, no?
Hmm.
Hmm.
Mahina pa nga lang katawan, araw-araw ay nakakababa.
Ah, sadya pong ano siya. May mga ano po yun.
Hmm.
Magkano naman ang pabayad niya pag nagpababa dito?
Mura lang dito, one thousand lang.
Ah, yun pala.
Hmm.
Ano pala yung mga gusto pala magpababa. Ito pa may ilang taon na sa inyong alaga?
Mahigit lang isang taon.
Bago pa lang din. Ayun. Ito po yung nakababa doon sa, sa isang baka niyo doon. Tsaka ito.
Oo, oh, yung tinignan natin doon, tsaka rin yan Ito na ang panak nito.
Oo. Oo. Mm. Ayos naman pala at mga magandang materials malapit-lapit dito sa Tumbaga, dos lang kay, kay Kagawad. Yan po.
Mabilis pala palaki ng baka daw kay Boss G R.
Ah. Yan.
Ay kung ito'y sasako sa yung sapol sa pagpapalaki ay abid-abid ko.
Hmm.
Ayan, ang laki na nito.
Oo nga po. Kailangan kung bagay po, kaya po siya nag-ano dahil nga sabi niya araw-araw may nagpapababa dito na ano.
Mm. At saka pagka pinataba mo ay kakam kakampag bumaba yung ano, baka si pabalian.
Hindi na. Baka mabali. Mahirapan. Oo, mabalian ang ano.
Mahirapang bumaba.
Hmm.
Kaya Garni lang katawan.
Hmm, tama-tama lang katawan niya.
Hmm.
Ayan o. Mabait ano?
Bait.
<laughs> Oo, yun ako ni Kuya ang itlog.
Ah, bait.
Pag ibang bakang ganito ay hindi mapapahipo ng ganyan.
Lalo pag nakita ng ibang tao ka, guys.
Hmm.
Merong nunuwag.
Yan. Ito yung ginagamit ni Kuya ang ganador dito ng, ng kanyang ano, materialis. Kaya pala kumuha na rin kayo ng ganador at meron kayong mga inahin ano.
Hmm. Dami ko na yun.
Para sigurado. No? Mm. Ayan, mabait ang pagkabaka. Ay, ito pala galing pong ano no, pa galing norte.
Norte, galing norte yan.
Oo, galing norte yung baka ni Kuya. Quality naman.
Galing norte.
Pag sabihin po may ilang taon na kaya, may ilang taon na sa palagay niyo?
Alin?
May ilang taon na yung baka niyo yan?
Baka mula pagka pagkanak nito yun, eh, baka mahigit ng dalawang taon.
May kita dalawang taon na rin. Ah, tamang panggatong ganador talaga siya.
Hmm.
Ay, ito po, ibig sabihin ko po ito, Kuya, eh, ano, pag, pag pids din, pinipids din din siya.
Kaunting pinch, kaunting palya.
Ah, konting pids din, konting palit. Ay, yung patabain talaga siya, no?
Hmm.
Ginagamit na materialis.
Ah.
Control din palang ganito.
Control din.
Hmm.
Saka ko na lang ito kinukuha, yung ba, kukondisyon ko na.
Hmm.
Yung siya ibibinta na yun.
Ah, oo.
Kukondisyon ko na ito ng mga limang buwan.
Para po, yun, ipipids niyo na ng, ano.
Hmm.
Hmm.
Kain tulog na lang siya. Walang baba.
Ah, <laughs> oo.
Hmm.
Ayan. Ito po yung baka ni Kuya dito. Ito yung ginagamit niyang materialis dito sa kanila. Papahimas ay. Kaya maraming salamat po sa inyong oras.
Ah, sige, okay.
Ayan, nakapasyal tayo dito kay Bossing.
Salamat din.
Aha.